Hello guys, ako nga pala si Jome TV at meron lang akong i-share sa inyo dahil meron akong na-discover na bagong laro na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Ito ay ang ck777.com. I-click nyo lang yung link na nasa comment section at madadirect na kayo sa site ni ck77.com.
Kapag napunta na kayo sa site ni ck77.com, i-click nyo lang yung register at mag-register kayo dyan. Yan, ilagay nyo lang yung gusto ninyong username, tapos maglagay kayo ng password. Type nyo lang ulit yung password na gusto ninyo, tapos i-click nyo lang tong register, mag-rehistro, yan. Kapag napag-register na kayo, ay madadirect na kayo dito sa napakaraming laro kung saan pwede kang kumita ng malaking pera. Pero bago tayo makapaglaro, ay kailangan muna natin makapag-recharge. Kaya naman tuturuan ko kayo kung paano mag-recharge. I-click lang natin tong akin. Tapos pumunta tayo dito sa may deposit. Sobrang dali nga lang rin pala mag-recharge dito guys gamit ang ating GCash. Pwede kang mag-recharge dito ng 100, 500, 1,000 hanggang 50,000. Kung meron ka namang PayMaya, mas magandang ito ang gamitin mo para magkaroon ka ng additional 2% sa kada i-recharge mo. Kapag napag-recharge ka na, ay pwede mo nang malaro yung mga gusto mong laruin. Bali nga pala kanina guys, 200 lang yung ni-recharge ko dito at ayan, 1,000 na yung aking pera. Bali dito nga pala ako kumikita ng malaki guys, dito sa may WG Pangingisda. Tuturuan ko kayo ngayon dito guys kung paano kumita dito ng malaki. Ito nga palang pangingisda guys, ito yung mga nilalaro natin sa mall. Yung mga pinipindot-pindot na isda yan, nanguhuli tayo ng isda. Di mo na kailangan pumunta sa mga mall para malaro itong pangingisda dahil dito sa ck77.com, eh, pwede mo na siyang laruin online yan. Ayan guys, babaril-barilin lang natin yung isda at ayan oh, nakita niyo naman guys, 1,020, 1,030. Tapos yan oh, basta kada mababaril yung isda at mahuhuli yung isda, additional sa inyo, madadagdag yan sa kita ninyo yan. No? Ang style dito guys, dapat pa isa-isa lang yung pagbaril ninyo para hindi agad maubos yung ano ninyo. Tsaka timingan ninyo yung mga isda guys, yan kagaya niyan no, 1,050 na ulit. Ganun lang kadali guys. Ngayon naman, itatry naman natin laruin yung mines. I-search natin yung mines dito. Yan, mines. Yan, tapos click natin tong mines. Yan, WG Mines. Ito kasi favorite ko to guys eh. Isa pa to sa laging nakakapagpa-panalo sa akin. Ayan, nagbet muna tayo ng 20 pesos. Yan, hupak, dalawa. Tapos pangatlo, isa pa. Tapos cash out na natin. Cash out na yan. O, di ba? Plus 50, ay plus 20. O, tapos isa pa ulit. Pindutin natin itong bet. Tapos dito tayo sa baba. Ito, katabi. Katabi ulit. Tapos isa pa. Cash out na natin yan. Try naman natin ngayon guys. Doble natin. Ginawa natin 40. Yan. Dito naman tayo magsimula sa may bandang taas. Pak, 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 isa pa. Isa pa natin, isa pa. Pak, cash out na natin to guys. At ayan guys, kung napapansin ninyo, 2,000 na yung pera natin. Kaya ano pang hinihintay natin? Ika-cash out na natin yan. Sobrang dali nga lang rin pala mag-withdraw dito at pipindutin lang natin tong withdraw. Ayan. Tapos maglalagay lang tayo ng ating password. Ilagay lang natin yung password na gusto nating ilagay. Yan, i-retype lang natin. Tapos i-click lang natin tong sigurado. Yan.
Wow.
Ngayon, kapag sigurado ka na, pindutin natin ulit itong withdraw. Tapos, yan, maglalagay tayo dito yung, ilalagay natin dito yung ating GCash. Lagay natin dito yung GCash. Ililink natin yung GCash natin dito. Tapos, ilagay natin yung pangalan mo sa GCash. Tapos, yung GCash number mo. Kapag na-link mo na yung GCash mo, yan, pwede ka na mag-withdraw. Ilagay mo lang kung magkano yung gusto mong withdrawin. Ako, i-withdrawin ko na tong 2,000. Tapos, yung password na nilagay ko kanina. Yan, oh. Pak, sigurado. Tapos, hihintayin na lang natin siyang pumasok sa ating GCash. At ayan guys, halos 2 minutes lang yung nakalipas. Chinek ko na yung GCash ko at ayan, pumasok na rin yung 2,000 na winidraw ko guys. Ayan oh. Dito kay ck77.com, bukod sa paglalaro, pwede ka rin kumita dito sa pamamagitan ng pag-invite ng iyong mga friends. Halimbawa, kapag nakapag-invite ka ng isang tao, meron kang matatanggap na 70 pesos. Kapag 50 naman, meron kang matatanggap na 450. Mas marami kang mai-invite, mas malaki din yung chance na malaki rin yung kitain mo.
Kaya ano pang hinihintay nyo guys, i-click nyo na yung lucky link na nasa comment section para makapaglaro na rin kayo at manalo. Good luck sa inyo guys!